Dinipensa ni Paolo Duterte ang kanyang kapatid na si VP Sara Duterte sa pagiging tahimik ni Sara sa issue ng West Philippine Sea at sa pagiging agresibo ng China sa ating mga kababayan sa paggamit nila ng water cannons sa ating mga kababayan na nasa may West Philippine Sea. Okay, ngayon, tignan nga natin kung may punto ba si Paolo Duterte at ano ba talaga yung issue dito. Ang sinasabi ni Paolo dito is ayaw daw ni VP Sara i-demonize ang China. Okay, let's analyze nga that statement na ayaw i-demonize ang China kumpara daw sa mga karamihan ng mga Filipino na dinidemonize daw ang China. Alam po nyo, pag may isang tao na may ginawang mali at kinall out natin yung mali at binigyan pansin natin yung maling ginagawa ng isang tao, hindi po pagdi-demonize yan. Ang pagdi-demonize ay pag walang ginagawa ang tao, tapos sinasabihan mo siya na mali siya. Yan po ang pagdi-demonize. Tanungin natin, may ginawa bang mali ang China dito? Meron. Okay? Ang paggamit ng water cannon, at sa mga may hindi alam ha, water cannons are very dangerous. Na-injure nga yung ating mga kababayan sa West Philippine Sea dahil sa paggamit ng water cannon na yon. They didn't do it once, twice, three times more. Several times na nila ginawa yan. Yung ginawa nila is wrong and we are calling it out. Kaya hindi po pagdi-demonize yan. Naintindihan po niyo yung pagkaiba, no? Kaya ang ginagawa ni Paolo is gaslighting, is to pretend na tayo pang mali for calling out the actions of China. Ngayon si Paolo, naintindihan ko pa eh. Kasi kapatid niya si Sara, so, he comes to the defense of his sister. Okay, mas naintindihan ko. Alam mo, hindi ko naintindihan. Ang hindi ko maintindihan is yung ating mga kababayan na sumusuporta pa sa mga aksyon ng mga Duterte. Yun ang hindi ko maintindihan. Kasi pag-isipan mo to, si Sara mismo, being the second highest official in the land, should speak out on what is happening sa ating mga kababayan at yung mga pagbubuli na ginagawa ng China sa ating mga kababayan at sa ating bansa. She should speak out dahil po she is the second highest official in the land. Ngayon, the fact na tahimik siya, pag-isipan mo na to, nasan ba loyalty ni Sara Duterte? Kung hindi siya makapagsalita na para depensahan ang mga kapwa Pilipino natin, ang ating mga kababayan, nasaan ba ang kanyang loyalty? Tignan mo to ha, Sara has even managed to learn kung paano magsalita ng Mandarin para i-greet, okay, ang founding anniversary ng People's Republic of China. Every year, ginawa na niya yan in Mandarin. And yet, she's the VP of the Philippines.
非常高兴及西向中国国家主席习近平、中国驻菲律宾大使黄新莲和全体中国公民致以热烈庆祝中华人民共和国成立73周年。G20 中国人国庆快乐。
Tapos, gumawa pa siya ng video message. Dinedepensahan ang isang alleged na sex trafficker, human trafficker, alleged smuggler, and money launderer.
Ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy at ng Sonshine Media Network Incorporated.
Kaya pa niyang gumawa at may panahon pa siyang gumawa ng isang video para depensahan itong isang taong to na tulad ni Quiboloy. Pero hindi niya kayang depensahan ang mga kapwa Pilipino, kayo, tayo, tayong lahat, hindi niya magawa-gawa na magsalita para depensahan tayo. Pag tinignan mo kung ano yung mga aksyon ni Sara, nakikita mo naman kung nasaan ang kanyang loyalty. At hindi po sa Pilipinas ang loyalty niya. Ang loyalty niya ay sa kanyang mga malalapit na kaibigan at sa China. Kaya kung ikaw ay sumusuporta sa aksyon ni Sara, ewan ko na talaga. Alam mo, konti na lang talaga yung nagsusuporta sa mga Duterte. Kaya kung isa ka pa doon sa mga nagsusuporta sa mga Duterte, gising na po. Okay, okay lang na aminin na nagkamali ka. Ginagago na nga kayo, tinatraidor na kayong mga Pilipino, tuloy-tuloy suporta pa nyo sa isang tao na tinatraidor na kayo para sa China. Yun yung mga mas nakakahiya, yung mga sumusuporta pa kay VP Sara. Yung ginagawa ni VP Sara ay pagkatraidor na yan sa Pilipinas at sa mga sumusuporta sa kanya. Kung naniniwala pa kayo na ang Pilipinas pa ang mali dito, alam mo, tumira ka na lang sa China. Tignan nga natin. Sige, dun ka na lang. Bakit ka pa nandito? Ano pa ginagawa mo sa Pilipinas kung mahal na mahal mo ang China? Magsama na lang kayo ng mga Duterte. Pumunta na lang kayo China kung yan ba talaga ang gusto nyong ipaglaban. Tapos yung mga kaalyado pa ni Sara, sasabihin pa sa atin na mag-resign na daw si BBM dahil ninedepensahan ni BBM ang ating sovereign rights laban sa China. Sasabihan pa ng kaalyado ni VP Sara na mag-resign daw si BBM. Anong gaguhan yan? Gusto ba niyo maging tuta na lang ng China tulad ng dating administrasyon? Kailangang itama ang sitwasyon na to. At anong magagawa mo bilang isang Pilipino na maitama ito? Unang-una, tanggalin mo ng suporta mo kay Sara Duterte kasi ang pinag-uusapan natin ay ang ating bansa at ang ating mga kababayan. Pangalawa, kung sinusuportahan mo si Sara, kailangan mong ipaalam sa kanya na hindi tama yung kanyang ginagawa. Alam mo, kahit na anong suporta mo sa isang tao, kung may mali siyang ginagawa, kailangan mong ipaalam sa kanya. Hindi na lang nanganga ka na lang nanganga, oo ka na lang ng oo, agree ka na lang ng agree. Hindi po yan ang pagiging makabayan. Pagiging mangmang na po yan. At yan ang katotohanan. O, ikaw, agree ka ba o disagree sa mga sinasabi ko? Gusto ko marinig lahat ng mga komento nyo, kahit yung pagbabatikos, sulat lang niyo yan sa comment section. At kung nagugustuhan mo ang mga ganitong klaseng video, subscribe po kayo sa aking YouTube channel at i-click na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Salamat! Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.